For today's video mga kabok, uh, ipapasilip ko naman sa inyo yung mga baby Japan G. Marami na sa kanilang nagmolt. Ayan po mga kabok. Ang lumabas na kulay mga kabok, mas marami yung dilaw saka yung gray. May mangilan-ngilan naman na puti, pero mas madami lang talaga yung gray saka dilaw. Ayan mga kabok, may mga naiwan talaga sa paglaki mga kabok. Ah, ganyan naman talaga, may nauuna, may, may nahuhuli sa paglaki. Dahil yung iba hindi pa nagmolt. Ayan, etong mga ano, pasilip ko na sa inyo yung mga nagmolt. Ayan, ah, napansin ko lang mga kabok, yung ibang nagmolt, ang haba talaga ng galamay na maliit yung tiyan. Yung iba naman kahit mabulto pa, pero nagmolt na. Dahil yun sa sobrang laki ng tiyan nila bago sila magmolt. Yung iba kasi parang puputok na yung tiyan dahil sa dami ng nakain nila. Ayan mga kabok, oh, par parang plain yung isa na to. Ayan oh, sariwang sariwa pa yung galamay. Ito naman tala. Ito parang plain din na dilaw. Ito, ang linaw ng tala. Ayan, fresh din yung galamay nito. Talagang maputla pa. Ayan mga kabok, mabulto pero nagmolt na. Sa mga hindi pa pala nakasubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo habang nanonood mga kabok. Sana nag-enjoy kayo sa ating video. Gantong gagamba pala mga kabok yung maganda alagaan dahil mahaba yung lifespan nila. Ayan yung gagambang Japan kung tawagin. Pero ang scientific name niya, Araneus ventricosus. So ayun lang mga kabok, uh, ingat kayo palagi. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo yung video na to, paki-like and share naman. Salamat!